Eh, what's up mga kabro? Ayan, so mga kabro, no, magandang hapon sa inyong lahat mga kabro. So good news mga kabro dahil yung inaabangan dati no mga kabro na nag-viral ngayon, kung kilala niyo sa Surigao mga kabro, si Datu Adlaw mga kabro, no. So ngayon, <laughs> nahuli siya mga kabro. Iwan ko kung edit ba to mga kabro. Parang edit to mga kabro eh. Ito panoorin niyo mga kabro, no, in-interview sa loob ng kulungan, sa loob ng police station mga kabro. Tingnan mo.
Maayong adlaw nimo diha, Datu Adlaw. Naa ko'y pangutana nimo ba? Ngano nadakpan naman ka? Kusog ka mamadla karon murag likado man ikaw na mapadlakan ani.
O dili dili ako padlakan ni ari ko diri sa presinto karon nga adlaw kay kini sila diri akong padlakan. Hasta ang mga pulis diri padlakan sa nako kapil.
Unya ngano mo to sa picture gaw nga mura mo kag dadakpan yun lagi ato gipusasan mo ka. Wa man lagi salir mo anting-anting.
Moangkon gyud tinuod ninyo. Tinuod wa gid masaler akong agod-agod dato.
Kay ngano man gaw, Dato?
Kuan man gatong time gauwan-uwan ba.
Mura bang edit, di ba?
Unya kibaw mo akong pangalan Datu Adlaw. Unya kay gauwan-uwan man bot sabot walay adlaw. Motong hinay kaayo ang power sa inyong agaw Datu Adlaw. Ug usa pa nakabantay mo nga akong attire to kaniyo ga boxer shorts ra ko. Kung nahitabo pala nga nakasulob ko ato akong armor nga gi-order nako sa Shopee, walay makahikap nako o bisag makaduol man lang. Kay bisag ang langaw ato akong armor di katugpa gyud kay perte tog spiritual nga lakas. 100% ni Taguro di pa magsilbi ato akong armor.
Edit,
Lakuyawa gid ato, Dato. Eh, mahal na gito imong armor.
Ah, para sa mga pobre, mahal-mahal gito. Pero ako kay dato man ko, barato ra to nako. Pero ga-sale to pagpalit nako. Pero ako hawa ko nagingon nga mopalit ra ko sa Shopee kung dunay sale. Na timing lang po to nga pag-order nako sa Shopee dunay sale. Ipalit ko, pero sale to nga 3.5 million akong palit ato.
Unya pagod gaw, Dato, bugoya gid nimo eh. Ga-sale to ha, gi-order nimo sa Shopee ga-sale 3.5 million. Ga-sale pa lang butbuto na nimo gaw eh.
Aw nara na niyo di mo motuo. Basta kamo timani lang gyud ninyo diri nga bisag unsa may tabos inyong kinabuhi, agi mo kalimot og pautog.
Sira ulo!
Tanga talaga.